Ngayon ay hindi simpleng araw, ito'y isang bulong ng kapalaran na nagsisikap kunin ang iyong atensyon. Ramdam mo ba ang butas sa iyong puso, ang pagkabahala na nag-uusap na may kulang na pangunahing bagay? Ito ay hindi lamang basta pakiramdam, ito ay isang katotohanan. May taong nasa labas, marahil naglalakbay, marahil naghahanap sa iyo, at ito ay meticulously pinili ng universo upang tumawid sa iyong landas. Buksan ang iyong mga mata, buksan ang iyong puso, ang katotohanan ito ay di maiiwasan at ang pagtatanghal nito, malapit na. Nakaukit ang iyong pakikidigma sa gabit bawat bituin ay isang titik ng inyong kapwa tadhana. Ang lapit ng pagtatagpo ay maramdaman, at ito nga ang oras na lubos kang makikipagtulungan sa paghahanap para sa pag-ibig na ito. Ihanda mo ang iyong sarili, dahil ang darating ay may malalim na kahulugan at tiyak na hindi mo nais na manatili sa gilid. Ang mga anghel, ang mga tagapagtanggol sa langit at mga alagad ng banal ay laging nasa iyong tabi. Sila ay nagtataglay ng proteksyon sa iyong paglalakbay at bumubulong ng mga lihim na banal, nagpapadyak sa iyo sa pamamagitan ng mga subtle at orkestradong mga kahulugan. Ang mga munting detalyeng ito na dumaraan sa iyong landas ay piraso ng isang mas malaking puzzle, at inuudyukan ka ng mga anghel na maglaan ng pansin, na hulihin ang bawat mahalagang pagkakataon. Sa pagdating ng oras, at ang espesyal na taong ito ay tumawid sa pintuan ng iyong buhay, ikaw ay handa nang kilalanin ito kaagad. At kung sa kung wala man, pagyamanin niyo ang relasyong ito, alagaan niyo ito ng pagmamahal at dedikasyon ng isa na nag-aalaga ng espesyal na kayamanan. Ang mga ugnayang ito na inyong binubuo ay matibay, kayang lampasan ang hindi inaasahang mga pagsubok. Ang tiwala ay fundamental dito, sapagkat ang taong itinalaga para sa iyo ay tumatanglaw ng kalinisan at liwanag na hindi lamang sumasalamin, kundi din umaakit. Ang kanyang enerhiya ay isang parola na, kapag naranasan, ay hindi mapagwawalang bahala. Sa wakas, kapag nagtagpo ang takbo ng inyong buhay, o marahil kapag ang mga ito ay muling magtagpo matapos ang mahabang panahon, may mararamdamang sandaling nababalot ng pag-acknowledge ng transendensya laban sa mga hadlang ng panahon. Magiging isang pulong ito na hindi lamang dahil sa pagkakasilayan sa isa't isa, kundi dahil sa isang overwhelming na damdamin ng kakilala na maririnig sa kabuuan ng mga kaluluwa. Ang mga kaluluwa sa ito, na marahil ay nagsayaw na magkasama sa ilalim ng belo ng mga bituin sa mga buhay na wala nang magagawa ang kasalukuyang kamalayan upang maabot pa, mararanasan na tila sila'y nagpapatuloy sa isang pag-uusap na matagal nang naputol. Ang pagkilala na ito ay magdadala ng kakaibang kapanatagan, tila ba't bawat isa ay tila nagbabalik loob sa isang tahanan na palaging alam na mayroon, ngunit hindi pa kailanman tunay na napamahayan ng pisikal. Ang pakiramdam ng pagiging yakap ng isang tao na, bagamat hindi pa nakilala sa buhay na ito, palaging nakatali sa iyo ng intrinsiko, ay isang pagbabalik sa isang estado ng pagiging na palaging itinadhana upang muling matagpuan.
Ipadama ang pagdating ng natatanging taong ito sa iyong buhay na para bang pagdating ng sikat ng araw sa isang napakalinaw na araw, dala ang isang liwanag na hindi lamang nagbubukas, kundi naglilinis din ang kalingisang ito. Kumikinang at walang dungis, ay hahawak sa kababawan ng iyong pagkatao ng isang paraan na kakaunti lang ang makakapaglarawan. Imahe ang nakakapagpagpapatibay ng isang mahinang at sariwang hangin na tumutunaw sa init ng maalinsangang araw ng tag-init, dala ang hindi lamang pag-aliw, kundi isang bagong pag-alsa ng espiritu na hindi mo akalain na labis mong inaasam. Sa tabi ng taong ito, isang bagong dimensyon ng mga damdamin ang unti-unting magsisilbing artikupal, mararamdaman mo ang isang maiinit na kasiyahang parang sinusunog ang iyong dibdib, isang kasiyahang nagpapakain at nagpapalakas. Ang kasiyahang ito ay maging totoong may kalalim-laliman, natitikim sa pakiramdam na wakas ay naroon ka na, sa isang tahanan na pamilyar alam ng iyong puso, ngunit hindi pa kailanman napamahayan. Ang pagmamahalan na sisibol sa inyong dalawa ay walang komplikasyon, isang dalisay na pag-ibig na hindi humihingi ng anuman para magkaroon ng buhay, malaya sa anumang hinihinging, malaya sa mga takot, kumikinang sa kanyang katotohanan. Sa paglipas ng panahon, makikita mo ang mga pagbabago, mga subtil na tanda na namanifesto sa mga kaganapan ng pang-araw-araw na nagpapatunay ng malalim na koneksyon na ito. Ang mga nuances na ito ay maaaring lumitaw bilang isang di inaasahang ngiti na nagbibigay liwanag sa iyong mukha ng mga dahilan na hindi maipaliwanag ng isipan, o bilang isang di mababago at mahinahong katiyakan na dumadampi sa iyong pagkatao kapag ang inyong mga mata ay nagkakatagpo, tila may libo-libong salita na nasasabi sa isang tahimik na tingin. Ang pangunawa na ito ay lalampas sa salita, lumilipat sa kaharian ng intuitibo at espiritual. Ito ay isang pagbabago sa pananaw, isang pagpapayaman sa karanasan ng pandama, tila ikaw ay binigyan ng panibagong pandama na tinutok sa pagtukoy hindi lamang sa pisikal na mundo, kundi sa daloy ng emosyon at enerhiya na nag-ugnay sa mga kaluluwa. Ang bagong pananaw sa mundo na ito, na ibinubukas ng presensya ng espesyal na taong iyon, nagpapahiwatig na ang inyong paglalakbay ay higit sa simpleng pakikisama. Ito ay isang pagsasaliksik ng magkasamang bagong dimensyon ng pagsasalita. Isang paglalakbay na nagbabago sa kahulugan ng pagmamahal at pagiging minamahal. Ang espesyal na taong ito ay naging hindi maubos na pinagmumulan ng inspirasyon para sa iyong sarili, patuloy kang itinutulak laban sa iyong karaniwang mga limitasyon. Hinihikayat ka niya na hanapin ang patuloy na pag-unlad sa paghamon sa iyong sarili na lumago at palawakin ang iyong tanawin. Sa sama-sama, kayo ay lumilikha ng mga sandali na halos mistikal, mga panahon kung saan ang oras ay tila huminto sa pagtakbo at ang labas na mundo ay nawawala hanggang sa mananatili na lamang ang presensya ng inyong dalawa. Ang nananatili ay ang makulay na enerhiya na dumadaloy sa pagitan niyo, isang matinding at tunay na interaksyon ng damdamin, isang pagbabahagi ng pagmamahal at pag-aalaga na tunay at kakaibang mararamdaman at halos na maipakiramdam na.
Sa mga sandaling ito, ang koneksyon na inyong ibinabahagi ay naging universo na pangunahing mahalaga, isang espasyo kung saan bawat galaw, bawat salita, at bawat katahimikan ay nagtataglay ng malalim na kahulugan at hindi mapapantayang pagmamahal. Tilang itong iugnay ang bumubuo ng sariling realidad, kung saan hindi sumusunod ang oras sa kanyang karaniwang takbo at ang mga batas ng sansinukob ay tila yumuyuko sa paligid ng enerhiya na inyong ipinapadama. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagmamahal, kundi tungkol sa isang mistikong resonance na lalampas sa karaniwan. Ang katahimikan, ang harmonyang ibinabahagi ninyo, ay isang karanasan na nananawagan sa lalim ng inyong pagkatao na lumampas sa simpleng ekspresyon ng damdamin, pumapasok sa mas malalim na bahagi ng inyong buhay. Bawat tingin, bawat katahimikan na may taglay na kahulugan, bawat sinasambit na salita o iniisip na ibinabahagi ay nagpapalakas sa ugnayan na ito, ginagawang isang makapangyarihang lakas na nagtataksil sa pagsasalaysay at paghambing. Ito ay isang pagkakaisa na hindi lamang umiiral sa loob ng panahon, kundi umaabot, humahawak patungo sa walang hanggang. Ang pagkilala na ang paglalakbay ng tunay na pag-ibig ay magulo at puno ng mga hamon ay pangunahing mahalaga sa haba at lalim ng relasyon na inyong binubuo. Ang tunay na pag-ibig ay isang patuloy na pagtatayo, isang matibay na muog na itinatayo, hindi lamang sa iba't ibang nakaraang damdamin, kundi sa matibay na bato ng pasensya, pananaw sa kapwa, at tiwala. Sa paglipas ng landas na ito, harapin ninyo ang mga unos at katiwasayan, may mga sandaling ang muog ay tila mag-aalinlangan sa bigat ng pag-aalinlangan at kawalan ng katiyakan. Sa mga kritikong sandaling ito, mahalaga ang pag-alala na pareho kayong mga nilalang na patuloy na nagbabago, naglalaman ng mga kasiyahan ng tagumpay, pati na rin ang mga bakas ng mga pakikibaka sa nakaraan. Bawat isa sa inyo ay may bitbit na mga sugat na nasa proseso ng paghilom, trauma na naghahanap ng lunas, at sa mismong mga yugtong ito ng kahinaan, ang pag-ibig na inyong pinagsasaluhan ay sinubok, nagpapakita ng tunay nitong lakas. Ang pag-ibig na ito, sa gayon, ay lumalampas sa tradisyonal na kahulugan ng romansa upang maging isang katalisador ng personal at pakikisamang pag-unlad, isang lakas na hindi lamang lumalaban, kundi umaunlad sa harap ng mga hamon, nagdiriwang ng bawat hakbang, bawat paghilom, at bawat tagumpay na inyong pinagsasaluhan. Sa bawat titigang pinagpapalit, bawat salitang pampalakas, bawat galaw ng pangunawa, inyong iniugnay at pinalalakas ang banal na ugnayang ito. Nagtatali ng isang magkakasamang kwento ng mga karanasang hindi lamang nagsasalaysay ng isang pag-ibig, kundi ng isang buhay na lubos na ibinabahagi. Ang mga anghel, na tahimik na gabay sa inyong dalawa, humihiling na igalang ninyo ang espasyong ito. Sila'y bumubulong na ang tunay na pag-ibig ay marunong maghintay, na ito ay nakaalam ng kahalagahan ng pagbibigay ng seguridad at oras sa taong ito upang maiparamdam sa kanya ang kanyang buong kapanatagan.
Ang pagpilit sa maagang pagsilip ay maaaring makasira sa tiwala na unti-unting nabubuo. Sa pagrespeto sa emosyonal na hangganan, nagsasalamin ang pag-ibig, sapagkat ang tunay na pagmamahal ay hindi nagmamadali. Nauunawaan nitong ang pinakamalaking gawa ng pag-ibig ay simpleng pagiging narito, kahit wala pang mga kasagutan o katiyakan. Sa paglipas ng panahon, mapagtatanto mong kahit sa mga yugtong ito ng katahimikan at pag-ingat, ang taong ito ay tunay na mapagkakatiwalaan mo. Hindi ito lumalayo, ito'y naghahanda lamang na ibigay ang pinakamahusay kapag handa na. Sa mga pinakamahirap na yugto ng buhay, kapag ang mga unos ay tila lalong tumitindi, siya'y nasa iyong tabi, nagbibigay liwanag ng pag-asa, nagtutulak muli ng iyong pananampalataya at panimbang. At kung paanong siya'y magiging iyong tahanan, ikaw din naman ang kanya. Magkakaroon ng isang malalim at banal na palitan, kung saan ang suporta ay magiging pareho at hindi magugulat. Ito'y uri ng pag-ibig na lumalampas sa mga kababawan, isang pagmamahal na nagtatatag ng matibay na pundasyon sa kabila ng pangamba ng buhay at nananatiling malakas sa mga sandaling pagiging bukas sa isa't isa. Sa bawat hakbang ng paglalakbay na ito, ang espiritualidad ay naririto, tahimik ngunit makapangyarihan, parang isang di nakikitang sinulid na nagkokonekta at nagpapalakas sa inyong tadhana. Ang koneksyong ito'y lampas sa dahilan at karaniwang pangunawa, para bang may mas malaking puwersa na lihim na nagsusumikap na pagsamahin ang dalawang kaluluwa na kilala na ang isa't isa bago pa man sila magtagpo sa mundong ito. Ito'y isang enerhiya na lumalampas sa panahon at espasyo, isang espiritual na pagsasama na dumidiskubre sa mga paliwanag ng karaniwan. Kapag ang taong ito ay dumating sa iyong buhay, dala niya ang isang natatanging liwanag, isang enerhiya na napakaliwanag at espesyal na hindi mo maitatangi. Mararamdaman mo na parang dati mo nang alam, sa mapanlikha mong kalooban, na siya ay nandito, naghihintay, nag-aantay lamang ng tamang sandali para sa inyong pagtatagpo. Ang pagkikita na ito ay hindi lamang isang aksidente, kundi isang pagtupad ng isang mas malaki at tadhana na magbubuklod sa inyo sa paraan na hindi maipapaliwanag ng mga salita. Sa gayon ding paraan na magbibigay liwanag ka sa buhay ng taong ito, siya rin ay magiging isang liwanag na patuloy na nagmumula sa iyo. Parang ang pagpapala ng universo ay nakalaan na para sa pagtatagpong ito, parang isang banal na regalo, isang maingat na ipinanghandang kaloob para sa tamang panahon. Kapag kayo ay magkasama, ang tawa ay darating ng natural, walang pilitan, ang mga usapan ay lulutang ng kusang loob na parang laging naroroon sa iyong buhay, parang matagal nang magkaibigan na hindi talaga naghiwalay. At ang mga sandaling katahimikan na inyong ibabahagi ay magiging kapangyarihan, puno ng kapayapaan na hindi maipaliwanag ng mga salita.
Hindi ninyo kailangan ng malalaking kilos o deklarasyon, dahil ang simpleng pagkausap ng isa't isa ay sapat upang punan ang anumang pagkukulang, upang magdala ng malalim na kaganapan at pakiramdam ng pagiging bahagi. Ang koneksyon ay magiging napakapalagian, napakatotoo, na parang kayo ay pareho ng naghihintay para sa sandaling ito mula pa noong simula ng panahon. Ang mga anghel, ang mga nilalang ng liwanag na laging nagbantay sa daan ng mga tunay na pagtatagpo, nais kang ipaalam na ang relasyong ito ay pinagpala na maging bago pa mang magtagpo ang inyong mga mata sa unang pagkakataon. Sila ay tahimik na gumagawa, inihanda ang daan para sa pagtatagpong ito na mula pa sa umpisa ay itinadhana ng mangyari. Bawat maliit na kapanipaniwalang pangyayari na iyong napapansin, bawat pagsasalungatan sa iyong pang-araw-araw, ay hindi basta mga aksidente. Ang mga pangyayaring ito ay mga palatandaan na may isang mas malaki at malalim na lakas na gumagalaw, na mga di nakikitang puwersa ang kumukundok sa inyong landas at landas ng taong espesyal na ito upang magtagpo sa tamang sandali. Walang pangangailangan sa pagmamadali. Tiwal sa proseso na nasa takbo na, tiwal sa natural na ritmo ng paglalakbay na ito. Bawat hakbang na iyong tinatahak, bawat munting desisyon na iyong ginagawa, bawat pag-alis sa landas, kahit gaano ka hindi inaasahan, ay nagdadala sa iyo diretso sa pagkakataong ito. Ang tadhana ay nauna nang itinakda, at ang taong ito, na itinalaga na para sa iyo, ay mas malapit kaysa sa iyong iniisip. At kapag ang pagkakataong ito ay sa wakas ay naganap, malalaman mo na ang lahat ng iyong pinagdaanan hanggang ngayon, bawat hadlang, bawat pangamba, bawat maliit na paghihintay, ay pinagaganda ka para sa sandaling ito. Ang mga anghel, kasama ang kanilang banal na karunungan, ay nagdadala sa iyo patungo sa pag-ibig na ito na simula pa lamang ay isinulat sa mga bituin, isang pag-ibig na magiging lubos at makahulugan tulad ng nais ng kalawakan. Sa eksaktong sandaling ito, napakahalaga na pahintulutan mo ang iyong sarili na buksan ang iyong puso, na tanggapin ang posibilidad ng pag-ibig na paparating na sa iyong buhay. Alam ko na madalas nating itinaas ang barikada sa paligid ng kaluluwa dahil sa nakaraan, na may kanyang mga mapait na alaala at malalim na sugat, sa pag-aakalang ang mga depensa na ito ay magliligtas sa atin mula sa bagong pagsasalansang, sa dagdag na pagdurusa. Ngunit maniwala, may kakaibang pangyayari na malapit nang maganap, isang bagay na napaka-special na magtatanong ka kung bakit natagalan bago muli ka nagtiwala, bago payagan ang iyong sarili na damhin ng buo at ng may lubos na damdamin. Ang pag-ibig na paparating ay magbabago sa iyong pananaw, magtutunaw sa mga balat ng proteksyon na binuo ng nakaraan. Sa pagkakataong ito, magiging lubos na magkaiba ang kwento. Ang relasyong ito ay hindi lamang isa pang kabanata ng iyong buhay, kundi ang pagtataguyod ng isang bagong realidad, isang bagong paraan ng pagmamahal. Ito ay isang koneksyon na nabuo sa matibay na pundasyon ng tiwala, respeto at malalim na pangunawa. Ito ay isang espasyo kung saan ikaw ay maaaring madama ng buo, pinahahalagahan sa iyong kabuuan, pinapahalagahan hindi lamang sa iyong mga liwanag kundi pati na rin sa iyong mga anino.
Upang ang pagkakaisa na ito ay maganap sa paraan na itinakda na ng kapalaran, mahalaga na palayain mo ang mga kadena ng mga hinanakit sa nakaraan. Naiwanan mo ang mga kirot at pananakit na hanggang ngayon ay nagpigil sa iyo na magbukas ng lubusan. Ito ang panahon na maglawit ng mga braso sa bagong, tanggapin ang darating na may magaan na puso, bigyan ng pagkakataon ang isang pag-ibig na labis na mas mainam at mas malalim kaysa sa lahat ng iyong pinangarap. Ang pagkakataon ay naririto, handang lumago, nasa iyo na lang kung bubuksan mo ang puwang para sa kanya. Ang taong malapit nang dumaan sa iyong daan ay magbabago para sa iyo kung ano ang ibig sabihin ng magmahal. Dadalhin niya sa iyo ang bagong paraan ng pagtingin sa pag-ibig, isang pananaw na lumalampas sa pagnanais ng pagmamay-ari o kontrol. Sa kanya, matutuklasan mo na ang tunay na pag-ibig ay higit sa lahat, kalayaan, kalayaan na maging, lumago, umunlad kasama ang isa't isa, nang hindi nangangahulugan ng pagkabahala o pagpigil. Ito ay pag-ibig na nauunawaan ang balanse sa pagiging naroon at paggalang sa mga individual na espasyo, kung saan ang pangako ay mula sa puso, ngunit hindi ipinipilit. Ito'y parang simoy ng sariwang hangin, isang bagay na magpapahinga sa iyo, na parang muli mong natagpuan ang mundo. Tulad ng mahinang simoy sa isang mainit na araw, ang pag-ibig na ito ay magdudulot ng pakiramdam ng kalayaan, parang wakas na marahil kang magbukas ng iyong mga pakpak at lumipad, nang walang takot, walang hangganan. Tanging pagsasamantala sa sandali, kung saan ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon para mas kilalanin ang iyong sarili, mas kilalanin ang iba, at mas maunawaan kung ano ang tunay na mahalaga sa buhay. At ito ay magiging mahiwaga, mararamdaman mo ang ganito. Ang tunay na pagmamahal na madarama mong kasama ang taong ito, ay hindi lamang tungkol sa pagiging kasama ng isa, kundi ang pakiramdam na natagpuan mo ang iyong tahanan, kahit na hindi perpekto ang mga pangyayari. Ito ay tungkol sa mga ngiti na sumusulpot ng walang dahilan, dahil ang iyong puso ay nagiging magaan, mapayapa. Nakakatuwa na sa wakas ay nakahanap ka ng isang taong nakakakita sa iyo ng buo, kasama ang lahat ng iyong iba't ibang bahagi, ang iyong mga anino at ang iyong mga liwanag, at pumili pa rin na manatili. Hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil sa tunay na kagustuhan na magbahagi sa paglalakbay na ito. Ang pag-ibig na ito ay hindi hahamon ng kasakdalan, ngunit ito ay isang malalim na pagtanggap ng sino at kung ano kayo, at sa pagtanggap na ito ay matatagpuan ninyo ang tunay na mahika ng paglakad magkatabi, sa pagbuo ng isang bagay na naglalampas sa simpleng pagiging magkasama. Ito ay isang uri ng pag-ibig na hindi nangangailangan ng malalaking pangako, sapagkat ang bawat galaw, bawat tingin ay magiging kumpirmasyon na may parehong kagustuhan na maging naroon, araw-araw, puso sa puso. Marahil, kapag itong tao ay nag-cruise sa iyong landas, marahil ay maramdaman mo ang isang kakaibang ngunit pamilyar na damdamin, para bang nararamdaman mo na siya ay dati mo nang nakita sa isang lugar. Para bang ang inyong mga kaluluwa ay nagkakilala sa isang antas na labas sa kung ano ang inyong mga mata ay maaaring maunawaan. Ito ay isang pakiramdam na sumusuway sa lohika, para bang ang mga alaala ay nawawala sa mga ulap ng panahon, ngunit naroon pa rin, naghihintay.
At ang kakaibang ito sa simula ay dahil, sa isang paraan, kayo ay nagtagpo na noon. Hindi sa mga karaniwang pagkikita, ngunit sa isang plano na lumalampas sa espasyo at panahon, kung saan ang mga kaluluwa ay nagtatagpo, kung saan ang mga kwento ay isinusulat sa iba't ibang mga buhay, iba't ibang realidad. Ang iyong mararamdaman ay higit pa sa isang kapalaran, ito'y isang kosmikong pagbabalik, isang bagay na lumalampas sa agarang unawa. Ang koneksyong ito, napakalalim at tunay, ay isang kaugnayang nanatili sa maraming mga pag-iral. Kahit sa simula ito ay walang kabuluhan, kahit na hindi mo maunawaan agad, may isang bagay na hindi maipapaliwanag na magtutulak sa iyo patungo sa taong ito, para bang may isang bagay na higit sa inyong dalawa ang nagpapatakbo. Habang naglalakad kayo ng magkasama, binubuksan ang bawat kapa ng isa't isa, ang natatanging enerhiyang bumabalot sa inyo ay unti-unting magiging mas malinaw. Ito ay magiging parang isang eko ng universo, isang pagtutugma na hindi maipaliwanag, ngunit nararamdaman sa bawat galaw, sa bawat tingin. At sa haba ng panahon, hindi mo mai-ignore, nagpapahayag sa iyo ng universo na ang pagkikita na ito ay hindi lamang espesyal, kundi isang pagkakataon para sa malalim na pagbabago, para sa isang bagong simula, na nakaugat sa isang sinaunang at makapangyarihang bagay. Isang kwento na lampas sa buhay na ito, para bang ang tadhana ay sa wakas ay tinutupad ang pangako nito na pag-isahin ang dalawang puso na minsan nang iisa sa ibang mga panahon. Gusto ng mga anghel na malaman mo na ang taong ito na biglang lumitaw sa iyong buhay ay hindi nandyan ng basta-basta. Kumikinang siya sa parehong daloy ng enerhiya na sa inyo, nakikisabay sa parehong mga pangarap, mga hangarin, at kahit na hinarap na ang parehong mga hamon sa loob. Ang pagtugma sa pagitan niyo ay lumalampas sa kung ano ang maaaring madama ng mga mata. Ito ay isang bagay na humahampas ng malalim sa kaluluwa, isang koneksyon na lumalabas sa pisikal. Kayo ay kumakatawan sa mga halaga na naglalandas na parang salamin ng isa't isa, naniniwala sa parehong mga katotohanan at sumusunod sa mga simulain na tila natural lamang sumasabay, para bang ang tadhana ay may plano ng dapat kayong maglakbay magkatabi. May isang harmonya na hindi maipaliwanag ng mga mas makapangyarihang puwersa, isang bagay na noon pa man ay inaasahan na ng mga anghel at inaayos na ng matagal ng panahon. Bawat unti-unti, mararamdaman mo na ang mga usapan ay dumadaloy ng napakadali, parang ang mga dialogo ay palaging naroon, naghihintay lamang na sabihin. Ang tawanan ay darating ng natural, walang anumang pagpilit, at kahit ang mga sandaling katahimikan ay hindi mapag-iwanang walang laman, kundi komportableng tulad ng isang maaliwalas na yakap ng mga kaluluwa na nagtutulungan. Ang mga pangarap na binabahagi ninyo, ang mga plano na unti-unting umuusbong, lahat ng ito ay hindi lang bunga ng aksidente, kundi bahagi ng isang mas malaking layunin na kumakupkop sa inyo. Makikita niyo na, sa pagiging magkasama, sa wakas ay natagpuan niyo ang isang lugar ng pagmamay-ari, para bang sa pagkikita niyo, ay nasa wakas kayo'y nasa bahay.
Isang paglalakbay na may saysay, isang buhay na nagtutugma, dahil ang koneksyon sa pagitan niyo ay higit sa isang simpleng pagkakaisa, ito ay isang pagtatagpo ng mga kaluluwang itinakda na maglakbay sa iisang landas. Ang pagdating ng taong ito sa iyong buhay ay parang isang hindi inaasahang regalo, ngunit magiging para sa iyo itong dahilan upang maiba ang lahat ng bagay sa paraang mahiwaga at masigla. Kasama siya, ang bawat araw ay magkakaroon ng panibagong kahulugan, para bang ang hangin na iyong hinihinga ay may mas malalim na layunin. Patutunayan niya sa iyo na ang iyong mga pangarap ay hindi lamang posible, kundi mas mahusay kapag itinutuloy. Magkasama, magtatagumpay kayo sa paglikha ng isang koneksyon na higit pa sa karaniwan, kung saan ang tiwala at pag-unlad ay hindi maiiwasan. Ang mga salita sa pagitan niyo ay maglalabas ng natural na tila pati ang katahimikan ay magiging isang usapan, isang masalimuot na komunikasyon ng hindi kailangang may tunog. Sa tuwing may hindi pagkakaintindihan, ang ugnayan sa inyo ay magiging napakatibay na ang pag-unawa ay laging mananaig sa anumang pagkakaiba. At ang pag-ibig na ito ay magiging iba sa lahat ng iyong naranasan noon. Magdadala ito ng kapayapaan, magbibigay sa iyo ng damdaming ligtas na nagpapahintulot sa iyo na maniwala na iyon ang eksaktong kung saan ka nararapat. Siya ay magiging iyong pansariling taguan, isang banal na lugar kung saan ang mga maskara ay natatanggal at ang mga armadura ay hindi na kailangan. Sa espasyong ito na sagrado at ibinabahagi, pareho kayong makakahinga ng walang pangingimi, nasa katotohanan at pagtanggap. Siya ay magko-commit upang yakapin ang iyong mga kahinaan, gaya ng pagsisikap mo sa pagpapahalaga sa kanya, lumilikha ng ugnayan na hinabi sa pinakamatimyas na damdamin, isang pag-ibig na hindi magugulat na humarap sa unos ng buhay. Sa matibay na pundasyon ng inyong ugnayan, ang relasyon ay mamumulaklak sa isang bagay na labas sa karaniwan, lumilikha ng mga ugat na napakalalim na manganganib sa mismong kathang-isip ng inyong mga pag-iral. Katulad ng isang likhang sining na tumataas sa paglipas ng panahon, itong pag-ibig ay hihiling ng patuloy na pagmamalasakit at pagmamahal. Nakakailanganin ng pagsasaka ng kaalaman at mga munting kasiyahan araw-araw upang maabot nito ang kanyang buo. Siya ay lilitaw na parang isang misteryo na tumatakas sa wika, isang presensya na nauunawaan ang hindi nasasalita at bumabasa ng mga pinakasubtil na kilos. Maglalakad siya sa iyong tabi, hindi lamang bilang kasama, kundi bilang isang pagpapalawak ng iyong sariling kaluluwa, isang kasama sa bawat paglalakbay at bawat hamon. Siya ang sasandigan saan man, ang tiyak na kanlungan sa gitna ng anumang unos, habang natutuklasan mo, unti-unti, na ang iyong lakas ay nasa pagtanggap din sa suporta niya. Sa likod ng ganitong kabalanse, ang isang himig mula sa langit subtil na gabay sa bawat hakbang mo, nagtutulungan para sa isang pag-ibig na itinakda na maging walang hanggan.
Ang pasensya ay magiging isang natutunan na kagandahang asal, sapagkat ang pagmamadali ay kaaway ng kahusayan. Ang panahon ang magpapatunay na ang bawat paghihintay, bawat balakid, ay isang aral na nagbubukas daan para sa kanilang pinakamataas na pagkikita ng kanilang mga kaluluwa. Nais ang iyong kabutihan ng sansinukob at tiyakin na may magandang kahihinatnan, anuman ang iyong piliin. Ilagay, tinatanggap ko at tinatanggap ang aking kapalaran at lahat ng ibibigay ng sansinukob sa akin, upang makakonekta sa mensaheng ito at sa mga biyaya na dala nito. Mag-iwan ng positibong mensahe para sa ibang mga tao na marahil ay nangangailangan ng konting liwanag sa kanilang araw. Bawat kilos ng kabutihan ay lumilikha ng alon ng positibong enerhiya, at sama-sama ay maaari nating palakasin ang vibrasyon na ito. Kung hindi ka pa inskrito sa channel, mag-subscribe ka ngayon upang hindi mawalan ng mahalagang mensahe na nakalaan para sa iyo sa susunod na video. Naway ilawan ng Diyos at ng sansinukob ang iyong mga hakbang ng pag-ibig, kapayapaan, at pananampalataya. Amen.